It just so happened that we have to accept the fact that men are born conqueror, born to be polygamous. Hindi ko din naman ma-blame yung mga mistresses dahil ibang ligaya din naman yung binibigay nila. Hindi na nabibigay ng totoong asawa. Ang babae, pag nagloko, mahirap mong madedetect. Ang lalaki, pagka nagloko, madaling mabuko. Eh, ang lalaki, isa lang, tapos na. Lumpo na, tulog na. Eh, ang babae, baka nakadalawa na, pwede pang tatlo, pwede pang apat. Ganun kalakas ang babae. But pero hindi ko rin maintindihan bakit kung ano yung bawal, siya ang masarap. Sambayanang Pilipinas, mga ate, mga kuya, mga tukling, makinig kayong lahat. Dahil ngayong umaga ay pag-uusapan natin ay relationship, tiklis, tikling. Naku, nakakaloka. Ano ba ibig sabihin nun? Yan yung mga multiple partners, triple, at kung ano-ano pa. Bakit natin ito nasasabi? Nako, mag-share, mag-like, mag-subscribe dahil dito lamang po yan sa Mader's Point of View.
From the Philippines' most successful hair expert comes the latest breakthrough in hair technology. Ricky Reyes Hair Clinic. Now open for franchising.
Bansang Pilipinas at mga kagandahan. Sa inyo pong lahat ng aking mga milyong-milyong taga-subaybay. Mader's Point of View. Alam niyo po mga ate, mga kuya, mga kabarangay, if there's one thing that I enjoy so much talking is relationship. Because I've been in the beauty business for more than fifty years, and I have encountered countless of women, countless of mistresses, countless of mga bading at kung ano-ano pa, pati mga lalaki. They all have the same cry to be loved and to be close to the person that they love. Napaka Sarap pag-usapan yung pakikiapid sa asawa ng may asawa. Sa tunay na may asawa, ito ay napakasakit. Pero sa lalaki, ito ay parang newborn child na naman sila. Parang bagong buhay na naman sila. Para naman sila mga teenager. And to the women na nakikiapid, hindi din naman nila kasalanan dahil ginusto din naman nila yung lalaki, minahal din naman nila, at nagmamahal din naman sila. Sa una, siguro, isipin nila, uy, may type ito sa akin, type ako nito, mukhang madatong, mukhang susuportahan ako. But they, but in the end, they also fall in love. And when they fall in love, ito na yung gulo. Dito na nagsisimula yung away, dito na nagsisimula yung mga selosan, because most of the time, hindi naman alam ng wife. At pag dumating naman yung point na malaman ito ng wife, magkakaroon ng gera, malaking usapin ito, malaking kagulo sa pamilya. Pero kung ito ay relasyon na, it will come to a point na tatanggapin na lang ito. Mahirap tanggapin, masakit tanggapin, but the wife have no other choice. Like kung sinasabi na sa mga wife na what will be good for you will be very, very hard for you. Totoo po yan dahil madaling sabihin, pero napakahirap gawin, lalo na kung ikaw nasa sitwasyon. Sa may bahay, napakahirap nito dahil ikaw ang nanay, ginagawa mo ang lahat-lahat para sa pamilya, napakalaki ng sakripisyo mo, binigay mo na ang lahat-lahat, pati buhay mo, and you will come to the end and you will say, ano ang ginawa kong masama? Actually, sa lahat ng mga housewives, wala naman kayong ginagawang masama. Lahat ng ginagawa nyo being the wife, nakakatuwa, pabulosa. It just so happened that we have to accept the fact that men are born conqueror, born to be polygamous. Hindi sila titigil. Somebody have asked me that, paano ba titigil yung asawa ko sa pagloloko? At sinagot ko lang, siguro pagpantay na yung paa niya. Ang pagloloko ng lalaki, ang pagkuha ng other women, Pag nagawa nila nitong minsan, there'll be a second chance, there'll be a third chance, fourth chance, hanggang sa patawad na lang ng patawad ang first wife. Hindi niya alam, nabadbad na rin siya. Para bang, ay hindi na niya alam yung word na kapatawaran because it becomes a second skin to her na yung asawa niya ay ganon. The wife have nothing to be insecure of because kayo ang legal wife, everything belongs to you. The dilemma is, if anything happens to your husband, the dilemma of the mistress is anything that she gets, everything that was given to her, ay pwedeng bawiin ng legal wife. Napakahirap. Dapat ang maging second wife, third wife should also be wise, should also learn how to invest the money that's being given to her na in the end ay hindi rin makukuha sa kanya. But hindi ko din naman ma-blame yung mga mistresses dahil ibang ligaya din naman yung binibigay nila. Hindi na nabibigay ng, ng totoong asawa, as I've said, because there is such thing as sawa factor. Dumadating yung buo na yung pamilya, malalaki na mga anak, napagod na si tatay, nagsawa na, naghanap na ng challenge. Like kung sinasabi sa mga legal wife, when you come across this stage, na dumating na kayo sa puntos na hindi nyo na mapigilan yung asawa nyo, stop competing. The more nyo inaaway ang asawa nyo regarding about having a second family, uh, you are not doing anything good to the first family. It is just that you are throwing him more to go to the second wife. Ang masasabi ko lang naman sa mga second wife is, enjoy it while it lasts. Because tatandaan nyo, pag may number two, dadating din ang number three, dadating ang number four. Kung nagsawa siya sa first wife, dadating yung point, magsasawa din sa second at sa third. Bihira lamang sa Pilipinas ang nakita kong second wife na naging legal pagdating sa dulo. Siguro sa mga nakilala ko sa Pilipinas, there are only, hindi pa lalagpas sa isang kamay ko. They remain mistresses And to be the real wife, very rare. Uuwi at uuwi sila sa kanilang pamilya, sa kanilang anak. Though masakit sa anak, masakit sa totoong asawa, pero tinatanggap pa rin nila because it's a part of family na kanilang tinatahak. Ito yung kanilang pamilya. Believe ako sa mga first wife because kaya nilang tiisin ang lahat ng sakit para lamang sa kabubuti ng kanilang pamilya. Sa mga babaeng nasadlak na sa relasyon na sila ay mistress, nakakaawa din naman, pero actually, niloko lang din sila ng kanilang kaboyfriendan, pero nag-enjoy din naman sila. They had good times. And hindi naman siguro sila tatagal if they were not having good times. Sabi ko nga lang, enjoy it while it lasts, hanggat nandyan. Enjoyin nyo ng enjoyin and make it a point that hindi kayo talo pagdating sa dulo. Siguraduhin nyo lang na pagdating sa dulo ay hindi na kayo iiyak ng iiyak. Magkakaroon din kayo ng pamilya, magkakaanak din kayo, and for that alone, happiness na yun. Kaligayahan na rin yun. Actually, to be a mistress is unending insecurity. Walang katapusang pagka-insecure ang kanilang nararamdaman. Nang madiscover na nila na may asawa pala yung kanilang boyfriend, napakasakit na nun. How much more yung every night na matutulog kang mag-isa na alam mo na nandun sa asawa. That is a sleepless night. Napakasakit nun para sa isang babae, pero nasasanay din naman. They also get used to it, and by the time they come to know it, baliwala na rin sa kanila. Though masakit, napakasakit. All the mistresses naman, they always compete. But my advice to the women of leisure o yung mga mistresses ay, huwag kayo magko-compete. Pag alam nyo na yung status nyo, you should know your boundaries. Dapat alamin nyo kung nasaan kayo, anong inyong katayuan, at huwag kayong makikipag-compete. Kasi the moment makipag-compete kayo, you will act like the wife na iniwanan nung inyong kaboyfriendan. And by the time you start acting like a wife, dadating na ang third wife, ang fourth wife, ang fifth wife. Because kung ano yung inayawan ng lalaki, iwasan niyo yan dahil yun yung inayawan niya. Enjoyin niyo na lang yung mga panahon na magkakasama kayo dahil sabi nga natin, In this world, nothing is permanent. Kahit ang buhay natin ay wala namang kasiguruhan. While we are given the chance to live in this world, we should be enjoying it, we should be happy, we should be crazy, do everything that will please us. Because all of us will go. And when we go, tapos na yon. Nobody would even care. Sikat ka ngayon, popular ka ngayon, ikaw ang favorite of the month. Dadating yung oras, makakatagpo ng favorite of the month na naman. Ganun lang talaga ang buhay. Kumbaga, pinasok niyo yan, dapat, ah, dapat alam niyo din kung hanggang saan lang din ang katapusan. Ang babae kasi, mawala na ang lahat. Mawala ang asawa, mawala ang boyfriend. Pero yung anak, importante sa kanya. Pag nagkaanak siya, isang napakalaking regalo yan sa isang babae at binibigyan nila ng napakalaking importansya yan. At hindi nila iniisip na yung kanilang anak ay anak sa labas. Ang turing nila ay normal na bata dahil anak niya yon. Dapat ay asikasuhin nila kung paano yung kanilang anak ay magiging tanggap na tanggap ng kanilang boyfriend or asawa kahit na wala na sila. It happens. Actually, mas smooth operator ang mga babae. Ang babae, pag nagloko, mahirap mong madedetect. Ang lalaki, pagka nagloko, madaling mabuko. Sample, kung ako may asawang lalaki, ito ang mister ko, and I wanna have sex tonight. Pag hindi na siya pwede, alam mong may naganap na elsewhere. Ang babae, pag ginusto ng lalaki na magkaroon sila ng sex, women is always available. Kasi ang lalaki, baka tapos siya ng orgasm niya, it will take another two days again bago yan tumayo. Eh yung babae, kahit apat lima ang umandar sa maghapon, pwedeng-pwede, kaya nila. So it is harder to detect women than men. Mas napakahirap dahil, di ba sabi nga nila, nahuli mo na, hindi pa umaamin. How much more women na kaya nila magkaroon ng multiple orgasm. Eh, lalaki, isa lang, tapos na. Lumpo na, tulog na. Eh, ang babae, baka nakadalawa na, pwede pang tatlo, pwede pang apat. Ganun kalakas ang babae. At napakahirap i-detect pagka sila na nagloloko.
There are women who are really promiscuous na ayaw nila ng minsanan lang. Hindi rin alam ng mga lalaki na ang babae ay lagi nag-aantay. Ang mahirap kasi sa couple, ang lalaki hindi matyaga. Pag gusto niya, patong agad. In a matter of wala pang five minutes, tapos na siya. Eh si girl, bitin. Nag-aantay lang siya. Wala pa siyang orgasm, tapos na yung husband niya. So, maghahanap at maghahanap. Ang paghahanap ng babae ay nakasalalay sa tiyaga ng lalaki on having sex life together. Men should be creative on doing a lot of foreplay. Men should be creative on how to make their wives, their girlfriend, reach an orgasm of two, at least three. Otherwise, pag hindi narating ng babae yan, they will have sleepless night. Kumbaga, ano nangyari? Bakit nagkaganon? Bakit tulog na siya, ginising niya ako, pero hindi na ako makatulog? In the fifties, in the sixties, and the seventies, yes, but not anymore. Ngayon, ang mga mistresses matatapang na. Ngayon, ang mga mistresses, they flaunt it already. Hindi na nila tinatago. Because they will also have their own circle of friends. Hindi naman yung circle of friends ng legal wife will, will be your circle of friends. They wouldn't know. Hindi naman nila pinapaalam na sila ay mistress. Basta alam nila, maswerte sila, may kaya yung boyfriend nila, naalagaan sila, and that's more than enough. Lalo na yung mga May-December affair, yung si babae ay sixty, si lalaki ay thirty plus. Okay lang yun. Basta mag-enjoy na kayo na mag-enjoy. Because dadating yung oras, matatapos din yan. Masarap yung pag natapos ang lahat-lahat, masasabi nyo sa isa't isa, we had good time. Nag-enjoy tayo, hindi tayo nag-aaway. We just enjoyed our company. And you become mature people and you accept whatever is there. No one should judge anyone because lahat ng tao ay may kanya-kanyang tinatawag na buhay sa mundo. Wala naman tayong pakialam sa buhay ng ibang tao. Why should we judge? May kasabihan nga, di ba, na never, never throw stone to anyone because baka mas malaking bato ang mabato sa'yo.
Let's respect each other, whether mistress siya, whether real wife siya, respetuhin natin sila. Dahil silang tao, kung hindi naman nila ginusto na maging mistress sila, the only thing is, nagmahal sila. Yung pagmamahal na yon, ang dapat nating irespeto dahil mahal nila yung tao. Hindi ka naman magtatagal sa isang lalaki kung di mo siya mahal. Hindi naman siguro magtatagal yung lalaki na iiwanan yung kanyang asawa at mga anak kung di rin niya mahal yung kanyang mistress. It's all about love, and sometimes, di ba I remember, nauso dati ang kantang Verboten, na bawal na pag-ibig. But pero hindi ko rin maintindihan bakit kung ano yung bawal, siya ang masarap. It's probably because itinatago. Anything that is out in the field is not exciting and thrilling anymore. But anything that is verboten is very flattering. Nandiyan siya lagi, gustong-gusto ka niya. You know, for a person, whether you're bading, whether you're lalaki, whether you're, you're the wife, whether you're the mistress, the fact that he's there is very flattering. Kaya sa inyong lahat, mag-enjoy lang po tayo ng buhay, magmahal tayo, whatever kind of love is this, give all our best, itodo-todo natin ang pagmamahal dahil mahirap dumating sa dulo, nasasabihin natin, dumating siya, pero hindi ko binigay ang lahat-lahat. Kaya ano pang ginagawa nyo? Mag-share, mag-like, at mag-subscribe dito lang sa Mader's Point of View.